Start. So ang lakas pa rin ng breather. So turbo na naman ito. Ang lakas ng hangin. Yan, sobrang lakas. Ayan. Pero mas malakas ang singaw doon sa Grand Starex. Hindi ito injector washer kasi okay. Okay, palong. So i-check natin ang turbo. Tapos oil pressure test tayo. So ito na po ang turbo ng Hyundai Starex D four C B. Oh. Damage talaga sa may likuran. Ayan. Puntahan natin ang unit niya, nandun sa baba. So, ang gagawin natin dito kapag may kabit na yung turbo, so tingnan natin ang ano. So papalitan lang natin ito, bigyan natin ng original kasi nilagyan na lang ng tie wire. So tingnan natin ang pressure ng langis. Ayan. So ang daming langis dito. Ano ang dagan oil dire? Intercooler?
<clears throat> Asang intercooler ani guys?
Hmm? Nasulod nga nang dagan dire.
Ambot.
Ah, krudo siguro. So ano natin ito, observe natin ang oil pressure kasi pangalawang beses na itong pinalitan ng turbo. So assembly itong ipapalit natin. Okay yung clearance ito. Walang alog. So ayan, napakakapal ng carbon.
Exhaust. So kawawa masyadong ano nito, ang catalytic converter kung ganito yung exhaust. So tingnan natin ang catalytic converter nito. Okay, ito yung ipapalit natin sa Hyundai Starex kulay blue sa baba. So ito yung dati niya, original. So ang laki na ng clearance. Ayan. So bagong bili niya, assembly. So ilipat lang natin itong ano, exhaust. So dito dati, uh, bibili sana siya ng turbo sa atin pero hindi natin binintahan kasi naghingi ng warranty. So ngayon, yung binili niya natudas na naman. Uh, dapat kasi i-check natin ang pressure ng langis. Baka matulad sa dito sa ano, uh, green na porter na kulang sa supply ng langis. So ngayon, ikakabit natin yung turbo, ilipat natin ang pwesto, check natin yung oil pump. Tapos oil pressure test natin. Tingnan natin yung pressure sa taas kung aabot ba. Ayan, kabit muna tayo ng turbo. Uh, ito lang pala ang dahilan ng ano, mababa ang pressure ng Hyundai Starex na kulay blue D four C B. So yung o-ring sa oil pump hindi original ang ikinabit. Uh, makapal siya masyado kaya nag-leak yung langis niya kung mag-pressure na siguro, dahil may ebidensya naman na nag-crack siya. Maklaro na yung kagwang na. Ayan. Tupi. Eh, kambiyo lang lan. Pati ito isa lan, sure lan, duha. Sure ball tanan.